Doable o may kakayahan ng Gilas na manalo sa FIBA World Cup qualifiers at maqualify ang mga ito sa FIBA World Cup. Ito ang naging pahayag ni Coach Tim at naniniwala tayo dito dahil na rin sa makakahabol pa nga si Kai sa mga laro ng Gilas sa FIBA World Cup qualifiers. Hindi lamang ang Australia, New Zealand at Guam ang makakaharap ng Gilas sa FIBA World Cup qualifiers dahil nakakatiyak tayo na makakalusot ang Gilas sa next round at ang isang team na malalaglag sa first round sa kanilang grupo ay ang team ng Guam. Sa second round ay makakalaban ng Gilas ang ibang team sa FIBA Asia at mas mahina ang mga ito kaysa sa team ng New Zealand at Australia, kaya naman mas lalaki ang chance ng Gilas na manalo. Kai Sotto Impact, muling magbabalik ito ang sigurado sa Gilas team at kung ang lakas ng laro na maipapakita rin ni A J Edu ay kagaya ng kanyang naipakita sa FIBA World Cup ay asahan natin na meron talagang chance ang Gilas na manalo kontra sa mga teams na kagaya ng Australia, New Zealand at iba pa. Gumagawa na rin ng adjustment ang ating mga kalaban kagaya na lamang ng China na ang target nilang kunin na naturalized player ay itong si Kenneth Lofton, isang player na malakas ang laro sa loob ng paint at pansin natin na maraming matatangkad na players ang team ng China pero isang big pa rin ang target nilang maging naturalized player, isang indikasyon na gusto nilang palakasin ang kanilang inside plays na pwedeng magbigay sa kanila ng advantage laban sa ibang teams dito sa Asia. Ang isa pang lumakas nga ay ang team ng Chinese Taipei. Hindi natin maipagkakaila ito dahil nagawa nilang talunin ang team ng Gilas sa third window ng qualifiers at sa FIBA Asia Cup kailangan na talunin ng Gilas ang Chinese Taipei para sa isang malupit na resbak. Nakita natin na kaya naman ng Gilas na makahabol sa score kontra sa team ng Chinese Taipei. Ang problema nga lang ay naubusan na sila ng oras bago pa sila tuluyang makalamang sa score laban sa team ng Chinese Taipei. Marami ang hindi na kontento sa latest na laro ng Gilas dahil na rin sa sunod-sunod ang kanilang talo, mapa-tune-up game o last window ng qualifiers, pero yun nga ay nasa adjustment. Ang Gilas sinusubukan nilang gamitin ang A J Edu June Mar Japeth rotation na walang Kai sa sistema sa rotation ng mga bigs. Malaki ang epekto ng pagkawala ni Kai sa rotation ng mga bigs, bumaba ng konti ang level ng opensa-depensa at pagkuha ng rebound ng Gilas. Tapos na nga ang oras sa adjustment at ubos na rin ang pagkakataon ng Gilas para dito dahil FIBA Asia Cup na nga, kailangan na sa stage na ito ay maipakita na nila ang resulta ng kanilang eksperimento o adjustment na ginawa sa third window ng qualifiers. Naging problema ng Gilas sa kanilang latest na laro ay ang kanilang depensa, wala silang Kai Sotto na isa nga sa pinakamatindi sa depensa sa Gilas team, lalong lalo na sa loob ng paint at sang-ayon tayo dito, isa sa pininpoint ni Coach Tim Cone na dahilan kung bakit natalo ang Gilas sa kanilang latest na mga laro, hindi maganda ang kanilang depensa. Ang pag-integrate pa nga kay A J Edu sa sistema. Isa ito sa naging goal ng Gilas sa third window ng qualifiers at masyado silang nakafocus sa goal nilang ito. Pero ang maganda naman sa ginawa ng Gilas ay mas kabisado na ni A J Edu ang galaw ng sistema na makakatulong ng malaki sa Gilas team sa FIBA Asia Cup. Hindi na ito gaanong nangangapa sa galawan ng bola sa opensa at yung takbo ng depensa ng Gilas, lalong-lalo na yung pag-trap at help defense. Naniniwala naman si Coach Tab Baldwin na kayang-kaya ni Coach Tim Cone na baguhin ang takbo ng laro ng Gilas sa FIBA Asia Cup. Mas magandang kanilang maipapakita sa torneyong ito kumpara sa qualifiers at doon nga papunta ang Gilas kung nagawa nilang manalo laban sa team ng Latvia at New Zealand ay kaya ulit nilang gawin, lalong-lalo na sa team ng New Zealand na kanilang makakalaban ulit sa FIBA Asia Cup Group Stage.